Yakapan nina Vice Ganda, Toni Gonzaga kamakailan, plastikan lang daw? Kasunod ng viral na muling pagkikita nina Vice Ganda at Toni Gonzaga sa naging two thousand twenty-two Metro Manila Film Festival Parade of Stars kamakailan, agad na nabahiran ng kontrobersya ang dalawa. Kabilang na nga rito ang umano'y plastikan lang daw ng dalawa na parehong bida sa magkaibang M M F F entries ngayong taon, ang My Partners in Crime, ni Vice kasama si Ivana Alawi at My Teacher, ni Toni kapareha si Joey De Leon. Ito nga ang usapan ng Showbiz Channel ni Ogie Diaz ngayong linggo kasama ang co-hosts na sina Mama Loy at Marina. Hindi naman sila magkagalit, Marina. Hindi lang sila nabigyan ng pagkakataon na mabigyan na magkita ng personal pero magkaibigan talaga sila. Depensa naman ni Ogie bagaman malaking katanungan nga raw kung bakit naka-unfollow ang aktres sa komedyante. Matatandaang naiulat ang umano'y paglimita na ni Toni sa mga sinusundang kapwa celebrities noong kasagsagan ng kampanya bago ang national elections noong Mayo. Maraming in-unfollow si Toni. Nilimit niya na lang yung friends niya to twenty-seven persons, ani Ogie habang sinabing hindi nga kasama rito si Vice. Nananatili naman sa following list ng Unkabogable Star ang actress-host gayunpaman. So plastikan ang naganap? Rektang tanong ni Marina kina Ogie at Mama Loy. Walang ibang tao na makakasagot sa mga katanungan mo kung hindi silang dalawa lang, hindi ang ibang tao, sagot ni Ogie. Dagdag ng showbiz manager, marami ang natuwa sa viral na tagpo ng dalawang stars, at hayaan na lang daw ito. Kung ang ibang tao ay napaplastikan sa pagbabatian ni Vice Ganda at ni Toni Gonzaga, opinyon din naman na nila iyon. Hayaan natin. Ang importante ay hindi sila nag-away, nagbatian na nga. Dapat matuwa ang karamihan dyan, aniya pa. Matatandaang magkaibang pangulong kandidato ang sinuportahan ng dalawa noong kasagsagan ng mapaghating eleksyon ngayong taon. Si Vice ang walang awat na nag-endorso noon kay dating Vice President Leni Robredo habang si Toni naman ang buong loob na itinaguyod ang kampanya ng ngayoy Pangulong Ferdinand Marcos Junior Matatandaang dahil nga sa maingay na halalan ay marami raw empleyado ng A B S C B N ang nadismaya kay Toni dahil sa ginawa nitong hayagang pagsuporta sa kandidatura noon ni Marcos. At ilang kandidato sa tiket nito na nagpasimuno sa pagpapesara sa sarili niyang home network. Naging dahilan pa umano ito upang kumalas sa kanyang tungkulin bilang main host ng Pinoy Big Brother, si Toni, at kalaunay sa A B S C B N. Payo ni Ogie ngayon sa lahat, ilibing na ang nakaraan. Sa ngayon wala pang tugon ang dalawa sa isyu na pinapukol sa kanilang dalawa ng mga netizen.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!